Welcome back, Trippers. Nandito tayo ngayon sa Aniversario Camping Ground dito sa Pugo, La Union, Trippers. Dito lang yan, along the Marcos Highway lang. Ayan, makikita nyo yung Marcos Highway going to Baguio at La Union. So namiss ko talaga yung ano dito nila Auntie Lolita. Ayun, si Auntie Lolita yun. <laughs> Ito yung ano, yung The Garden of Lolita. <laughs> Asa na si Ira, oh? O, diba? Ito yung dati nating ano dito nakikita, no? So nababad na siya sa tubig. Okay lang, pero maganda pa rin, Trippers. Wala pa rin pinagbago ng ganda dito. Ayan, oh. Forest na forest. Right. Napakatahimik talaga, mga kuliglig lang yung maririnig mo dito, Trippers. Astig. Tapos ang dami pang ano dito, puno ng prutas. Meron pang ano, ito yung mga ganito. Ewan ko kung ano to. Nalimutan ko, maasim ito eh. Ayan o. <laughs> Balimbing, ayan, tulad ng ano mo, nung kaibigan mong balimbing. Ayan o. Wow. Ay, yun lang. Oh, ito yung loob, Trippers, oh. O, diba? Maganda pa rin siya pero hindi ko na i-open yung ano, yung ilaw. So sa mga pupunta rito, no, sa mga gusto pumunta dito sa Clinton Museum Camping Ground, Trippers. Pwedeng pwede daw mag ano dito, mag camping. Ayan. So magdala kayo ng sarili nyong mga gamit pang camping at saka mga lulutuin nyo. At meron din naman silang lutuan dito kung gusto nyo magluto. At syempre, bawal to sa mga maaarteng tao. Kapag maarteng tao ka, diyan ka na lang sa bahay mo o kaya doon ka na lang sa mga sosyaling lugar, ano. Ito kasing gubat o nature trippers. Ito para sa mga taong gusto ng kapayapaan at peace of mind, di ba? So para sa mga maaarte, <laughs> hindi ka bagay dito. <laughs> Wow, ang ganda rito, trippers, oh. Ito, ako, hindi ako maarte. Lahat gusto ko kasi alam nyo, minsan lang natin to ma-experience sa mundo na to, trippers. Kaya huwag kayo mag-inarte na feeling nyo hindi kayo maalikabukan. <laughs> Grabe kayo, charot. <laughs> Ito, oh, ganda dito. Oh, kasama yung ano mo, boyfriend o girlfriend mo dito. Jowa mo. Di ba? Ganda rito, dadalhin ko rito yung ano ko, yung asawa ko. Si Grace Royce, dadalhin ko rito sa ano. Abangan nyo yun, trippers, magba-vlog kami dito sa ano, sa Clinton Museum Camping Ground, Trippers. Dalawa kami ng asawa ko, magba-vlog kami dito. Ang ganda rito. Ang ganda nitong ano na to. Yung batong malaki na to. Nasa gitna pa talaga. <laughs> Yan. O, di ba? Ay, ayun pa pala. Yung bahay ng ano, duwende. Charot. <laughs> Hindi ko alam kung ano to. Pero ano, o, di ba? Parang bahay ng mga Dublin. Open natin. Yeah, alright. Ooh, tao po. Di ba, trippers? Oh, di ba? Alam nyo, maganda pa rin dito talaga, trippers. Oh, ito yung loob niya, oh. Di ba? Ito yung mga gusto ko chandelier. Ganda. Ah, tapos sarap umupo dyan, oh. Coffee kayong dalawa ng ano, jowa mo. Pasok tayo, oh. Ayan, oh. Alright! Oh, di ba? Ha! Ganto lang. Simpleng ano lang. Masaya na ako, trippers. Diyos ko. Kaya, shout out sa lahat ng mga maaarteng tao dyan, ano? Hindi po kayo bagay sa mga nature. <laughs> Diyan na lang po kayo sa malilinis na lugar. <laughs> Ito yung ano, yung malaking ano, chessboard dito, ayan oh. O, di ba? Ganda nila. Hindi na nalinis, trippers, kasi nga may mga bagyo pang dumadaan kaya na ano pa. So, sa sunod siguro malilinisan na to. Tapos pwede kayo mag-picture-picture dito. O, di ba? Ayun, may bike pa dun na sinauna. Tsaka meron pa ron. <laughs> Ayan. Tsaka yun, yung isa dun. Punta natin. O, dito, may bonfire pa dito. Pwede kayo mag-bonfire. Ayan. O, di ba? Mahilig kasi ako sa mga luma at saka sa nature, trippers. Kaya masayang masaya na ako pag nakakakita ako ng ganito. Kahit na ako lang mag-isa.